Kung mapapansin nyo, kitang kita ko na yung M D L dun, no? Mas matibay na yung bakal niya. Stainless, tapos makapal. Hindi siya kayang basta-basta balikuin. Stainless na yan, ah, sir.
Oh, stainless na yan, sir.
Happy Fiesta, Parian. Ha? Oh, paggawa ng upuan, kinakayod.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.
Good day mga kulets! Ngayon ay pupunta tayo sa Sampiruhan. Ang paggawaan ng bracket, yun yung J dot com. Dito lang yon sa Calamba. So anong nangyari, nag-order ako sa Shopee. Ang sukat ng bracket ay para sa maliit na mini driving light. Papalitan nila to ng bagong design. Kaya pupunta ako doon sa paggawaan mismo ng bracket ng J dot com dahil susukatan nila to at gagawin nila mismong araw. Alamin natin kung paano nila ginagawa yung bracket sa mini driving light. Kasi yung mini driving light ko ay medyo malaki dahil ito yung ginamit ko sa M T fifteen. Kaya dito ko kinabit sa N K four hundred. Medyo nahirapan lang akong maghanap ng bracket. Buti na lang may pagawaan dito sa may Calamba. Which is pwede rin pumunta dun sa mismong pagawaan para masukatan yung motor para sakto. Kinabit ko kasi tong bracket na na-order ko sa Shopee nila. Kaya lang hindi kasya eh. Kasi yung sukat nito ay para sa maliliit lang na mini driving light. Kaya anong nangyari, ginawan ko, ginawan ko ng paraan, nag-additional pa ako ng bracket. Sabi ng may-ari, pwede daw ako pumunta dun sa shop nila para masukatan ng maayos. So alamin natin kung ano yung mangyayari. Fiesta yata dito sa Parian. Happy Fiesta, Parian! Di ko alam kung kailan eh. Ah, ganun pala yung ano, paggawa ng upuan, kinakayod para mag-lowered. Ayun yung foam. Tapos babalutan na nila.
Happy Fiesta, Parian! Mag-enjoy at magpakabusog. Sabi nga nila, di bali nang walang handa, wag lang galing sa utang. Kaya yung mga nagbabalak maghanda, pagka galing sa utang, ay wag nyo na lang ituloy. Dahil kung ano lang yung kaya nating ihanda, yun lang. Wag nang masyadong bongga. Hindi naman kailangan ng sobrang bongga. Tamang makakain lang ang buong pamilya is okay na. Para lang mairaos ang kapistahan. Kaya ako pagka maghahanda ako yung... Ha? Pagka may... Pagka nadaan ako dito, marami dito mga kabataan. Bomba! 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 Mahilig sila sa bomba. Nalalaman ng kabataan yan mga dahil sa napapanood nila sa Facebook or YouTube. Kaya kahit saang lugar ka magpunta, basta may kabataan, sasabihin, bomba! Kahit yung mga may edad na, natutuwa sila sa tunog ng big bike. Dahil masarap naman talaga pakinggan. Ayun, nasa na nga ba tayo? Yung tungkol nga sa handaan, tungkol sa piyesta. Pagka meron konting budget, yun lang yung hinahanda ko. Pero never akong mangutang para lang may maipanghanda. Pansit, tinapay, at saka soft drinks, okay na yun. Basta may handa. Kapag walang panghanda, makikain na lang tayo sa ibang bahay. <laughs> De, joke lang. Kapag walang panghanda, eh wag natin ipilit. Wag na tayong mangutang. Okay, kita-kits na lang doon sa may Sampiruhan. Doon yung sa dulo ng Aplaya, doon yung gawaan ng J dot com bracket. So, nandito tayo sa J dot com. Ito na yung ipinalit na bracket. Stainless na yan, ah, sir.
Oh, stainless na yan, sir.
Maganda yung quality niya.
Paglalagay mo dito yung spacer. Kasi napipipi yung ano eh.
Pwede pa itong powder coat pero hindi na ako nagpa-powder coat eh.
Oo, hindi na. Ayan, ganyan siya.
Tsaka yung, yung bakal niya makapal. So sakto na yun dito. Kasi ito yung mini driving light na ikakabit. Yan. So bali nakaganyan siya. Kahit lumiko siya, hindi matatamaan tong fairings. Yan, ganyan yung itsura niya. Sakto.
Pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura.
Ayan, sir.
Yan, ganyan siya katibay. Tapos ito, may nakakabit dito, tinanggal na. So, idadirect na lang siya para mas matibay. Ito yung tinanggal. Ito yung tinanggal dito. Dito siya eh. So, ang pinalit, itong stainless din. Nakaganyan siya. Bali, ganito yung mangyayari. Ayos. So, ito na yung itsura niya. Stainless lahat yan. Hindi ko na pina-powder coat kasi maganda naman tignan eh, kahit walang pintura. Makapal siya. Hindi siya basta-basta may ibebend. Kahit idaan mo yan sa lubak, hindi yan matatagtag. Hindi gagalaw.
Yan, if ever na gusto mong adjustment, yan, baba mo lang, taas mo lang. Ganyan. Yun dito. May angle bar siya doon, yan, no? Yan na siya. Stainless na to. Available din tayo dun sa black. Ayun siya sa gilid, oh. Mataas na siya. So, mas maganda sa ilaw, magkalayo. Mas maganda yung buka. Mas malakas. Sa harap, oh. Tapos, yan naman siya sa gilid.
Pag niliko,
Tingnan natin pag niliko.
hindi siya tatama.
Oo nga.
Malayo.
Ayos.
Gan ganun din sa likod.
Ganun sa kabila. Hindi tama. No? So, meron din available na black powder coat sa mga, ano, mga O C na, ano, gusto i-black lahat. Pwede rin. Hindi gaano halata.
Ayos.
Ayun si Sir Nyo, sir.
Thank you, J dot com. Solid.
<laughs> Thank you.
Mas matibay yung ano, yung bracket ngayon.
<laughs> Thank you.
Kahit sa lubak, idaan mo sa lubak, hindi siya matatagtag yung M D L niya.
Ah, pwede. Ayos.
Kaya fix lang siya. At yun na nga, natapos na ang bracket sa M D L. Kung mapapansin nyo, kitang-kita ko na yung M D L dun, no? Mas matibay na yung bakal niya. Stainless, tapos makapal. Hindi siya kayang basta-basta balikuin. Kung mapapansin nyo yung M D L ko, nakapix lang. Hindi na siya tumatalbog-talbog. Kasi yung dati kong bracket, tumatalbog-talbog nung kinabit ko yan. Ngayon, hindi na. Suwabe na, pang endurance. Mamayang gabi, iaayos ko pa yan. Ipipix ko pa para pantay. Kaya hintayin natin mamayang gabi. Kung mapapansin nyo, yung M D L ko, hindi magalaw. Kasi yung bracket na ginamit dyan is stainless. Sobrang solid at makapal. Kaya fix na lang siya. Hindi na siya yung pagalaw-galaw.
Kahit mag high speed ako, hindi gumagalaw yung M D L. Kaya quality yung gawa nila. So maraming salamat sa J dot com Bracket. Babalik ako sa inyo kasi magpapagawa pa ako ng bracket para sa top box. Lalagyan ko pa to ng top box.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.